Tiniyak naman ng Department of Transportation na tuloy ang konstruksyon ng Mindanao Railway Project. Sa panayam ng DZRH, sinabi ni Undersecretary Cesar Chavez na bagamat may problema sa funding, hindi magbabago ang intensyon ng gobyerno na ituloy ang nasabing proyekto. Hindi na rin umano nakapagtataka na hindi na interesado ang Philippine government sa usapan sa Chinese government dahil walang usad sa mga unang napagkasunduan. Sabi pa ng DOTR official, may ilang business model ang tinitignan kung paano popondohan ang Mindanao Railway katulad ng ginawa sa Manila Calamba, Manila to Malolos at Baclaran Cavite Line.
Hinihingan ng Department of Transportation ng makailang ulit noong 2021, noong 2022 ang Chinese government na magpadala na kayo ng shortlist para masimulan.
China.
So mula noon ho hanggang ngayon ay walang pinadadala ng shortlist.
Mm.
Ibig sabihin ay wala talagang intensyon ang China na bigyan ng pondo. Kung kaya't hindi nakapagtataka kung ang ating pamahalaan ay nagsabi ng hindi na kami dyan interested sa una nating usapan.
Loan.
Yan ang background.
Oo.